Hi, good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines.
Hatag lang nagkuan.
Uh, good morning viewers and subscribers.
Kaning dagko ilain ra kuning dagko.
Kumusta po kayo? Andito kami ngayon sa isang uh, neighbor namin, sa kaming kapitbahay dito sa site.
Presyohan ako dagko ah.
Then yun nga, uh, may inoffer siya sa amin ng mga flower, mga ibang mga tanim.
Kapay.
So bumili kami. And si Ma'am Emma bumili rin. Thank you so much, Ma'am Emma. So tingnan natin kung ano yung mga binibili namin na tanim. Masaya at napakaganda.
Say way sugaan.
At parang biglaan lang bang ano, uh, binibenta. Kaya tingnan natin. So yan na, mga tanim niya nga ano. Tapos yan. Kasi kapitbahay, kaya nag-offer siya sa amin na ibibenta like this. Uh, sili siya naging ano, plant siya pero pwede siyang maging malamas. Then yan. Tapos mga ganyan. Tapos ito, pinili rin namin. Para sa, sa malaking bahay niya. Para magandang ano.
Kani panghangir ba yan ni siya?
Oo, din kapitbahay ko. Soon. Then, mabait sila sa amin. Wala kaming masabi. Si yan. Okay. Tapos yan.
Kani angan ani forever rich man.
Forever Rich.
Mm.
Wow. Forever Rich daw.
Humuwak na siya og puti, murag busy og style.
I claim it. Forever Rich. Lain-laig mga pangalan tong mga tanom na ito. Ito. Long life rich din ito. So, yan. Pamili kami. Ay, kuyawan ako kain kung unsa ni gawas.
Manok. <laughs> Gahi gud ang kuan.
Nisiga gud akong mata. Sipin mo naman nag... So, yan. <laughs> So, uh, sabi ni Pere, paano daw dadalhin?
Kana rang gilain ako ma'am og kani may may presyo.
Oh, sige ma'am.
Mm. Akanang kuan.
Kini.
Na naman gud may pakaping niya.
Lay.
Kana snake plant, hatag man na nako. Kana snake plant ay hatag man na nako, daghan man na.
<laughs> Ang paka, ang, ang pakapin daw. Ay, yung malaki ha, ayaw ha, kini ha. Kini siya.
Kana.
Ayan, lag. Balik kami dito dahil bumili kami ng mga tanim. So, mga tanim talaga ngayon, kung masipag ka lang, di magbibenta na. So, may kapitbahay kami dito na nangailangan din daw sila ng pera, kaya yung tanim nila yung ibibenta. Tama-tama rin si Ma'am, uh, Ma'am Emma, bibili siya ng mga tanim kasi mahilig din talaga si Ma'am ng Emma ng mga tanim. So, habang patapos na yung bahay niya, kaya mag-ano muna namin tanim.
Ito siya, nice to siya kasi yellow, parang maganda to siya lag, mag ano sa uh, ano pangalan nito? Sa sinag ng araw. Ito siya. Subukan ko di, nito, magsaing ako tapos lagyan ko ng ganyan ang color. Ginseng kasi yan eh. Tapos ito naman, meron kaming ganyan. Uh, isasabit na lang. Kaya hindi pa namin maano kikita yung view-view sa kay ano, Ma'am Emma. Buhat ng pat ang bahay, marami pang ginagawa. Ay, ang bait naman niya, naglalaba. Hi! Ala ay, kasipag mo naman, brother. Laba dami. So, meron ding mga hanging plant. Yan, mga ganito. Ibitay-bitay. So, mga ganito. Sige.
Ila.
Yung dati, parang pinipisa lang namin tong ganito, oh. Yan, yan.
Ito na ni presyon, pila ni kabuok man dali yan, tabangi ko.
Tapos, kinano namin. Ayun. So, ganito. Meron si Ma'am Elsa niyan. Dalhin namin sa Zoom. Uh, kasi meron ding mga, ano, oh, ilagay namin doon sa gate mismo.
Uy, listahan ko.
Sige, kuha ka muna ng listahan para i-ano na to.
Ay, una to, una tanan.
Siya. Ito, nice din to siya. Para siyang, kumbaga, para siya sa loob ng bahay. Maganda siya. Yung di, pwede na siya hindi mainitan.
Snake
Kaya kukunin ko to.
Ako tig-ihap.
Oh, dara, dara.
Dwarf nga snake plant.
Oh, dara. Dara.
Mm. Dwarf nga snake plant.
So, yung purple na yan. Meron din kami pero uh, mas maganda kasi nakalagay na yan dyan.
Unsa ra to nga ano no, murag mais. Pila man? Kuan ka buok. Usa, duha, tulo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam, pito, onse. Ah, dose kay usa. Dose.
Day, kalachotse ni day no. Meron kami sa farm.
Ah, pink color anak, ma'am.
Pink color.
Mm. Dose lang. Snake plant na dwarf nga ang gabi-gabi.
Itong kalachuchi dito ala. Doon la tansin man dako kayo.
One. Walo.
Snake plant.
Sili usa. Og mayana usa.
Ito maganda din to siya. Yellow. Sinag sa araw.
Ay kani ay unsa yan anay kani tapay-tapay.
So nagkag ano na sila, naglibog na sila kung paano nila kwentahin yung business nila, oh. <laughs> Sige, business.
Kaning inana siya hanging plants. Duha, duha ka hanging.
Ayan wala siya si
Ay butang na nig upat kay hanging man ni siya. Dito man na siya upat.
Mm.
Napa man?
Di ni hanging eh. Dwarf man siya nga kuan.
Kato mabuak na to.
Asa ang kauban nila manang
Sa unang tawag ani manang, ang among tawag ani kanang ikog sa iring.
pat ang
Oh, iko gid ako to singan anak karon.
Ikog-ikog.
Iko. Ay ako ato.
Ganito yung tawag namin nito is ikog sa iring.
Kuan walay buwag.
ang sili gilista nimo sili no.
Ikog sa iring is buntot ng pusa. Ano to? Naa ni siya'y buto?
Ay, wala mo ko matibok ta
Mao lang mo mag sanga ron po itanom lagi ana.
Pamura magwa.
Sanga?
Kani ano na tumoy mubuhi.
Iya oh, sanga.
Ah, unya ra ko magtanom anak kong mo puhon.
Motubo ang sanga ana. Mm, ana dos imo.
Panang kuan niya kay disturbo mo na ko tan tan tanong ba niya.
Ayaw na ni kay humanan siya.
Kanya na ni kahuman jud nga mamunta lang.
So sa Bisaya is ito yung tapay-tapay.
Kanang kaya nindot dito kay
Daghan mo sa taang purta bubo.
Oo.
Pero ito yan. Si ma'am kasi mahilig sa purple.
Kani mo dako ni siya ana, ma'am.
Oh, meron din ako ganan dito, madam, pero type ko pa dan anak ay pagsisinag ang araw maganda.
tirahan mo kasa lang
Oh, basta kuan.
Meron meron na doon, meron na pero
Kani lang il- ilain lang naglista lang.
Snake plant?
oh, sige.
Yellow?
Oh, yellow nga snake plant usa.
Itong tanim na tong malaki gilukat ni Pere.
Nya ang kani siya i diha ipon na lang i kuan. Oh, di uy naa pa di usa lang siya.
Ay muli na ko.
Bye-bye.
Ba, kani diha mananaw.
Sige ako.
Dito ba pila?
Andisi. Kuan kani butang na.
Mabuhi ra na siya dito, mabalik na iyang porma basta malubong na siya niya mabisbisan.
Mm.
<laughs> Sige dong.
Kana mananaw usa.
Malay sa si Pere.
Oh, usingan ana ay milyon na. Usa.
To, kato siya kuan mal
Nga bombastic man kuno itawag ani mo inani.
kadaghan magtawag na iyong mga tanom milyon na.
Ay.
Forever rich. Asa tong forever rich? Gusto ko yung forever rich.
Na ato ay. Oh, asa ra to lang.
Dara, pila na kabuk forever rich?
Wala, oh, wa din ni naapil lang. Nalista nimo diha ang ang snake plant ra may gikuha na ko ani.
Nganom di usara na yung forever rich?
Usa ra, ma'am.
Wa na siya anak.
Naa man ni siya ano.
Di ba ma katubang gipantuslok-tuslok ba?
Mao bitaw na na nabangag-bangag.
Kailan duha ng duha ng kuan forever rich kay duha para duha ming Ma'am Emma.
Ato ay dako.
Nga kuha atong forever rich ihatong dako ako nang gamay.
Kuwato lang ko. Dal-a diri may.
<laughs> Ganda na dito ko lang nalaman yung mga pangalan ng mga tanim.
Kana kanang naa sa kaanga nga kon kana
May forever rich, may mga
Manis iro.
iro day kikita ang old man siguro na. Katong
Tanawa basig na itanom.
Duha ka buok ma forever.
nag-straight ang uwang ba. Oh, duha ka forever.
ay daara kadaghan aning forever rich kay Ma'am Emma. Mhm.
Di nakuan man siya sa bantang sa init mao na siya iyang
Sige. Ah, kailangan na siya painitan.
Di nabantang jud siya sa init, ma'am, ang inana.
Dili na siya pala di na paintan.
Katong wa na siya diri ay pana na.
Daw lang.
Bombastic, kanang bombastic is para man ang kanta.
Duha ka bombastic. Usa ka milyon na.
Si Bombastic.
Usa ka milyon na. Nya kani usa ka inaning nay
Para kaming nasa palengke, namili kami ng mga halaman.
ano suwat ra na diha usa.
So, napakaganda lang dito dahil bumili ka ng halaman, dala na yung lagayan.
Kato ma, katong
Humana to dito ako na to.
Yan mayana na na dito. Wa din mo gisuot diya.
So ito, mga ganito is uh, bibigyan din, binigyan nila ako ng ganito.
Katong kuan.
So kay Ma'am Emma ito, yung malalaki na.
Kanang gabi-gabi mo naman kanang gisuwat.
Yan, kasi ilagay sa balcony.
Ito ba?
Napakarami.
Ay wala pa to.
Giant?
Ang ina. Mm.
Kaya dito kay mo man presyo. Karon di na eh, dito na nakuha na yung tanan nila
Kay malibog na unya
Si
dito.
ta.
gabi-gabi ug si araw-araw. Way araw-araw day? Ano, puro na lang ni gabi-gabi. Ito pag manganak yan. Okay.
Mm.
Tapay tapay.
Dara, tapay-tapay. Nya. Kani
Si Bombastic.
iipon ni siya diri sa kani dal-ar ba ni di anak lang. Hangin man na.
Si Hanging Plant.
Asa mo
Di anak itapok na na siya di. Ayo iipon.
Mhm.
Ila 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 iba na grupo-grupo kay aron inig ko na na dito na na anta na kay daghan pa na kayo.
Anak asta ni kani silang upat itapok. Mm.
Mm.
Tabang mo kako tanan to aron dali.
Ito yan si Dwarf. Mga dwarf.
Nya de usa ka dako.
Si pangalan na dai kanang yellow.
Snake plant gyapon na siya.
Uh, snake plant na insect.
<laughs>
So may pakapin pa siya na uh, beautiful plant.
Mm.
Kay kapin Jinya.
Oh.
Forever.
Okay.
Ma, ang kato ba?
Nya kani. Mm, okay.
Snake plant. Pila to kabuok?
Kato? Kalita na. Kani usa.
Tabay no? Wa pila na.
Pila naman eh. Dose tag singkwenta ra man na.
fifty
Mm.
So yung maliliit is fifty pesos.
six hundred.
Then yun nga, mag uh, ano pa, may mili pa ako ng iba.
Piso. Ang gabi-gabi. Walo ka singkwenta.
So ito maganda ito sa loob ng bahay, pero pwede to siya di, ay ay, pwede to siyang hindi siya i, isilong lang siya. Ito nice to siya. Pali, paliton gipalit lang halaman day.
Hanging plant.
two hundred.
Ma day usa oh.
Yellow snake plant, singkwenta.
Okay, ate si Joanne. Daghan na Joanne. Mga tanom.
one hundred seventy.
five hundred.
So nag-ihap na sila kung magkano yung magkano babayaran ko.
Ay, one hundred.
So ito lang muna ang aking update ngayon sa umagang nito. Bumili muna ako ng halaman. And next video. Thank you for watching.